Uh, pag-usapan po natin ang uh, issue nga pong kinakaharap po ni uh, nina Ombudsman Boying Remulla at Senator Joel Villanueva, yung uh, pag-i-issue po ng uh, dismissal order laban kay uh, Senator Joel Villanueva ng uh, Ombudsman. At minarapat po natin kunin po ang panig po ng isa pong uh, law expert at syempre at uh, nasa kabilang linya po natin si dating uh, Sandiganbayan uh, Associate Justice uh, Alex uh, Quiroz. Magandang uh, umaga po, uh, Justice Quiroz. Welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Yes, good morning.
Po, good morning po, uh, Justice Quiroz. Si Drew po ito. Uh, batid po na, po, batid naman po namin na nakarating na po sa inyong, uh, kumbaga nakarating na po sa inyo po itong uh, issue po na ito na kinakaharap nga po ni uh, Senador Joel Villanueva, ito pong uh, dismissal order na supposedly ay uh, twenty sixteen in-issue ni dating uh, Ombudsman Conchita Carpio Morales pero hindi po na-impose.
Yeah.
At uh, kahapon nga lang, eh, inihayag po ni Ombudsman uh, Remulla na kanya pong uh, hihilingin ano, kay uh, Senate uh, President Tito Sen, uh, Tito Sotto, na ipatupad itong twenty sixteen uh, dismissal order. Pero nagulat po mismo <laughs> si uh, Ombudsman uh, Remulla na meron palang sinasabi niya na secret decision itong si dating Ombudsman Samuel uh, uh, Martires para, let's say, uh, iabsuelto itong uh, si uh, uh, Senador uh, Villanueva. Ano pong take nyo po rito, uh, Justice uh, Quiroz? Is it secret or not?
Uh, ganito po yan. Uh, more often than not, the uh, proper procedure, once the court or the uh, Office of the Ombudsman, uh, meron silang tinatawag na resolution or any uh, related sa pending case kanila, kinakopy furnish all the uh, concerned parties. Like in this case, okay? Uh, siyempre, si uh, Senator uh, Joel will be given a copy of such resolution. Next, uh, perhaps uh, nagkaroon din ng request si dating uh, Ombudsman uh, Justice Carpio, Conchita Carpio, for its implement or execution, okay, sa Senate.
Mm-mm.
So the Senate should likewise be furnished a copy.
Mm-hmm.
Now, ng, ng resolution na yon. Now, in the event naman, just like in this case, kasi ang nakita ko lang ay clearance na pinresenta ni uh, Senator Joel.
Mm.
Alam mo, ma- malaki kasi, Sir Andrew, malaki kasi ang pagkakaiba ng merong resolution at saka clearance because the clearance might have been issued, no?
Mm. Mm-hmm.
We, uh, kasi ng there is no pending.
Mm-hmm.
Talagang titignan natin, wala na talagang pending because it was already been resolved previously.
Mm-hmm.
Kaya in order to avoid any confusion, eh di dapat sana uh, at this point, si Senator Joel, pinakita niya siguro yung resolution na ni-reverse o pinapalitan na.
Mm.
Okay, yung decision na yon, not a clearance.
Mm. Opo.
Kasi ang clearance talaga medyo naka... Hindi ko sinasabing fake, hindi ko sinasabing walang bisa.
Mm.
Pero kumuha kasi siya ng... Kumu, just like getting a N B I clearance, ano? Si N B I clearance, minsan may naka-pending crime.
Opo.
Now, may, uh, may pending. Pero once it is been resolved by the court, okay, either, either way, conviction or uh, uh, acquittal, eh, ang mangyayari ho doon, hindi na kinakopy furnish normally nung husgado yung N B I.
Mm-hmm. Mm.
Kaya minsan remain to be may pending case ka.
Mm-hmm.
Pero in this case, in this case, kaya nga uh, hindi siguro masyadong uh, naalaman nung bagong upong uh, ombudsman, si uh, Ombudsman Remulla, hindi niya naki...
Ah.
Siguro at this point, ang pinakamaganda dyan, paku- pakukuha niya expediente, the entire record.
Ah.
Doon niya malalaman whether the case nagkaroon ng resolution na bago.
Opo.
Okay? Kasi, kasi titignan din natin yan yung petsa eh.
Mm.
Okay? Titignan natin yung petsa nung resolution na yun at anong ground.
Ah.
Maaaring merong resolution dyan, tapos na eh.
Mm. Yeah.
So, there's a pending case.
Mm.
Yun ang kanyang clearance.
Mm.
Pero whether uh, it whether guilty or not guilty, okay? Kasi ito, uh, lumalabas parang administrative case lang ang uh, resolution ng ombudsman eh.
Mm. Alright.
Magkaiba po, magkaiba po yan sa decision ng Sandiganbayan at resolution ng ombudsman.
Okay.
Okay? So, kung na-resolve na yan, and, and di ba, whether favorable, unfavorable, na-resolve, walang pending.
Mm.
Kaya pagka tinawag na kumuha ng uh, clearance, kaya nakalagay, no pending.
Mm.
Kaya binigyan ng clearance. But not necessarily, kasi dapat sana sa clearance, ila, dapat sana nalagay doon. Oh, merong case yan, pero ganito naging resulta.
Oh. Oo.
So, pagka humingi ka ng clearance, nangangahulugan, wala kang pending.
Oh.
Kasi na-resolve na.
Oo.
Oh, okay.
So, so another, yeah, ang tawag doon eh, kailangan magkaroon tayo siguro ng due diligence sila.
Ah.
Either si Senator Joel, the concerned, o si Ombudsman.
Or si Ombudsman. Ah.
Especially kay Ombudsman, eh nasa control nila yung the entire expediente, yung entire record.
Mm. Opo.
So makikita po doon. Sa ngayon, ang mahirap po mag-comment po dyan dahil may clearance, cleared siya insofar as the clearance.
Mm. Mm. Mm.
Kasi nakalagay lang doon, no pending.
Mhm.
Okay? Hindi naman sinabi doon na, oh, yung kanyang uh, previous uh, resolution was set aside.
Opo.
No.
Mhm. Alright. Opo, Justice, ang pinupunto po ni Ombudsman na uh, binabanggit ho niya kahapon ay hindi isinapubliko ito pong uh, uh, ni Omb- dating Ombudsman na Martires yung uh, kanya pong uh, naging kautusan.
Opo.
Ano hong bearing nun kung whether isinapubliko o hindi? Though, uh, go ahead po.
<laughs>
Opo.
Eh, kasi Sir, Sir Drew, ganito po yan. Uh, ang, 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 ang nagkulang po yan siguro.
Mm.
Pero sana wag magagalit sa atin yung mga kapatid natin sa media.
Aha.
Eh, ang nagku- kasi normally, kahit ang Sandiganbayan, hindi naman namin, hindi naman ginagawang publiko yun. Kaya nga, itong media, yung media reporters, ano, yung mga reporter natin dyan, yan ang napakasisipag na, kasi ang tawag natin dyan, meron tinatawag na human interest eh.
Ah, okay. Mhm.
So, oh, eh kasi kung uh, isang maliit na kawani lang, anong human interest?
Mm.
Kaya pagka mayor, congressman, senador, uh, medyo talagang uh, ang media practitioner, yung mga reporters na nandyan, sigurado. Kaya, kaya, kasi hindi nagpe-press release.
Naiskupan.
Kaya, opo, kaya nga, wala naman ng press release ang Sandigan tsaka Ombudsman eh.
Oo.
Kaya lang, ang, ang mabigat ho dyan, napakisisipag, nilalahat ko na ho kayo na yung mga reporter na yan talagang, uh, kasi experience ko sa Sandigan, uh, minsan maawa ka, minsan nasa hagdanan, natutulog, sa corridor, natutulog, mga different, ano yan ha, mga reporters yan ha, may makikita kayo malalaki.
Ayun. <laughs> Mhm. Mhm.
Pagkatapos, uh, ano, nagkataon dito, remember, dito, uh, walang obligasyon ang husgado.
Mhm. Opo. Justice? Naputol si Justice Quiroz. Balikan natin si Justice Quiroz. Po natin si uh, dating uh, Sandiganbayan Associate Justice Alex Quiroz. Uh, Justice Quiroz, uh, yung binabanggit mo kanina na naiskupan ang media <laughs> doon sa uh, desisyon o sa utos ni dating uh, Ombudsman na Martires.
Opo. Opo. Hello?
Opo, go ahead po, Justice.
Uh, yun, yun po, Sir Drew, ang pangkaraniwang pangyayari. Wala pong obligasyon yung Sandiganbayan, Ombudsman, na i-press release.
Mm.
Pero yung mga reporter natin ang masisipag na kumuha.
Mm-hmm.
Maaring, uh, maaring uh, nagkulang ang media natin or ang wala kasi nanghihingi.
Mm.
Hindi po ugali ng tanggapan na magbigay ng uh, mga ganyan.
Mm.
Only upon request.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright.
So siguro to so resolve the problem right now, uh, si Ombudsman Remulla is in a proper position to uh, to get the uh, record of the case, tignan niya kung ano nangyari. Kaya nga lang, I am just, nanghuhula po ako niyan, Sir Drew, na humingi ng clearance si uh, Senator Joel, binigyan naman kasi wala naman pending case.
Apo.
But hindi ibig sabihin nun, i-exonerated siya.
Mm. Mm.
Kaya hindi naman, hindi ho ibig sabihin nun eh, magkaiba ho yung no pending case kasi na-resolve na nga po eh.
Mm, mm, mm.
Hindi po ba? Kaya eh, ganun po ang siguro, uh, may, ang tawag ko dyan eh, nagkaroon lang ng lapses sa sa uh, protocol o sa ano.
Mm. Okay. Aha.
Pero sana lang, sana lang, uh, siguro it would be more prudent for Joel, uh, Senator Joel Villanueva na ipinakita niya yung resolution exonerating him.
Mhm. Mm. Mhm.
Kasi yung isang clearance does not amend, does not change the previous resolution of Ombudsman Justice Conchita Carpio.
Oh.
Ganun po yun.
Okay.
It does not amend.
Ah, okay.
Okay? Hindi ho, hindi no na, if the resolution of Ombudsman Justice Carpio remain to be there at walang ang tinatawag na subsequent resolution, wala pong sumunod, that resolution stands.
Mhm. Hmm. Alright. Opo. Ah, Justice Quiroz, pwede bang i-impose ng ombudsman, ah, assuming, no, assuming na gano'n na nga po ang ah, nangyari, ah, pwedeng i-impose ng ombudsman ang dismissal order laban sa isang senador, ah, to ex- ah, example na nga, si Senator Joel ah, Villanueva, though meron naman pong binabanggit si Senate President ah, Tito Sen kasi siya pa ang chairman noon ng Senate Committee on uh, I think uh, Rules na hindi yan applicable sa amin yung uh, uh, dismissal order na yan.
Opo.
Yeah, eh, no, da, teka muna, baka maano tayo, ha?
Opo. Sige po.
Baka makonfuse tayo sa salita mong dismissal.
Yeah, opo, yes, opo.
Dismissal from the service ba yan o dismissal of the case?
Dismiss, uh, yung kay Conchita, yung kay uh, Justice uh, Conchita Carpio Morales po.
Yung dismissal from the service.
Opo, opo.
Okay. Doon, uh, kasi kasama yan sa tinatawag na check and balance eh.
Mhm.
Papasok tayo sa Article eleven, yung accountability. And the Office of the Ombudsman, created by the Constitution, okay, to impose if they find it necessary.
Mm.
Yung kunyari, kung ang ebidensya ay gano'n, dinidismiss sa dinidismiss sa service, pero meron pang isa dyan, may kaduktong yan eh, yung tinatawag na perpetual disqualification.
Mhm. Mm. Mhm.
Mm.
Oh, okay. So, uh, mhm, mhm, mhm.
Ginamit yan. Okay. Pag sinabi siya yung perpetual disqualification, you could no longer run. Now, paano nakalusot ng eleksyon?
Yan.
Eh, ayan. Kasi, ala, alam mo, Sir Drew, parehas lang tayong, well, I, I am making a uh, scenario, ha? Kasi hindi natin hawak yung expediente o yung record of the case.
Yes, opo.
Kasi, number one, walang nagprotesta, walang nag-object when he filed a certificate of candidacy.
Mm. Mm.
Kaya naboto siya, ay nanalo siya, so dapat siyang maupo.
Mm. Mm.
Kasi wala namang kumu-question insofar as perpetual disqualification.
Mhm.
Ngayon, yung kanyang uh, dismissal from the service, yun ang mabigat. Kasi moot and academic yan. Kasi natapos na yung kanyang term.
Term, oo.
Yung term, natapos na. Pero ang pinag-uusapan dyan, yung perpetual disqualification.
Mhm.
The issue now, yung bang perpetual disqualification, iyan ho ba ay buhay hanggang ngayon?
Mhm. Mhm.
My answer is yes. Eh bakit siya naiboto?
Mhm. Hmm.
Eh wala nag-object. Wala nag-protest.
Mhm. Okay.
So, uh, sino may pagkukulang?
Mm.
Siguro may pagkukulang ang mamamayan, yung mga botante.
Hmm. Alright, opo. Ah, Justice, ah, sa tingin mo, last few questions na lamang po. So hindi pa hindi pa ah, masasabi natin na clear sa si Senator ah, Villanueva sa isyong ito, hindi pa siya tuluyang nakiklear?
Sige. Kasi ganito po yan, ang ano epekto ng clearance? Ang clearance kasi nangangahulugan, no pending case.
Mm.
The case is already been resolved.
Mhm.
So talagang, talagang walang pending case. Now, merong resolution ngayon si uh, Ombudsman Justice Carpio.
Mhm.
Ngayon, ang, ang pinag-uusapan na lang po niyan ganito. Meron po bang subsequent, meron ho bang sumunod na resolution sa resolution ni Ombudsman na Carpio.
Mm.
Yung by, for example, katulad niyan, nagkaroon ba ng resolution si Ombudsman Justice Martires?
Mm. Mm.
Kung iyon sa record, sa expediente, eh, iyon ang, i-, ang kauli-ulihang resolution, eh, resolution ni Justice Carpio na ombudsman noon, eh, yun ang masusunod.
Mm. Alright.
Pero yung clearance po, it will never change a resolution.
Oh, okay.
Y-, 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 yun ho ang mabigat ho doon.
Mm.
Hindi pwede yung baguhin.
Hindi pwedeng baliin, ika. Hindi pwedeng i-bend.
Ay, hindi ho.
Oh.
Hindi ho. Hindi ho po pwede kasi imagine, resolution yun. Eh, ito clearance lang. It does not have legal effect. Ang epekto lang nito, oy, si ganitong tao, si Mister Juan de la Cruz, walang pending case, clear yan.
Mm. Parang binypass lang ganon, Justice?
Opo, pero hindi, actually, hindi naman bypass.
Oh. Ah.
Ang pagtingin kasi dyan, ano nangyari sa resolution ni Justice Carpio?
Ah, alright. Mm-hmm. Mm.
That's the main issue. Now, meron ba subsequent?
Mm.
May sumunod ba resolution? There being none, the resolution of Justice Carpio will stand.
Mm, mm.
Yun ho ang mangyayari po doon.
Alright, alright. Malinaw, malinaw po, Justice. Uh, well, anyway, uh, well said po ang uh, pagkakapaliwanag.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> At, at pero mukhang mahaba pa itong uh, issue na ito, Justice. Uh, I hope you uh, you uh, you won't mind na ipagpatuloy pa natin sa mga susunod pang uh, episode, uh, sa mga susunod pang uh, araw marahil ang uh, issue po na ito. Marami pong salamat, Justice Quiroz, sa inyo pong oras.
Opo, at maraming salamat din po sa mga follower po ninyo ng D W I Z.
Salamat din po.
Opo.
Salamat po. Good morning po, good morning.
Thank you. God bless.
Thank you, thank you. God bless.
Thank you.
Yan po si dating Sandiganbayan Associate Justice Alex Quiroz.